Okay, so nandito na po tayo sa venue ng ating pagdarausan ng aking birthday. Ito po ay birthday and Thanksgiving. Pero bago tayo dumiretso sa birthday, sa mga kasayahan at sa mga blessings na ito, Diyos ko, sa araw ng birthday ko, ngayon mismo, na-scam po tayo. Mamaya ko po ikwento sa inyo yan. So ito po yung nakuha natin place. Ayan. Maganda po ito. Ito dito sa Anahaw Island View Resort sa Calapan City. Medyo naka-discount tayo ng konti. Thank you very much sa may-ari nitong Anahaw Island View Resort. Pumunta po kayo dito. Maganda itong place nila at ang sasarap ng pagkain. So, ina-expect po natin dito ay mga more or less 50 people. Bukod ang mga bata. Ayan. And ito po yung mga niluto na lang natin. Napaluto na lang po tayo sa bahay. Ayan. So darating pa po yung iba. Maya-maya ng konti. Actually, wala po tayong program. Hindi talaga. Basta kainan lang. Ayoko ng mga drama-drama. Baka magkaiyakan po for something. Mga ganun po, wala na po yun. So, ayan. Huwag kayo magkakakalas. Diyan lang kayo para sama-sama tayo mag-i-enjoy sa aking unang <laughs> excuse me. Sa aking unang araw ng pagiging senior high. Palakpakan naman dyan! <laughs> Ah! Ay, nandito na yan, maya-maya sila mga binata. Ano sasabihin?
Happy birthday, Lolo Obet.
Yeah, thank you.
Happy birthday, Lolo Obet. Happy birthday, Lolo Obet.
Thank you very much. Ay, wow.
Happy birthday, Lolo Obet. Lolo Obet, pwede kami mag-swimming dyan sa baba?
Wow, wow, wow. <laughs> Eh, may mamaya pwede kung gusto niyo mag-swimming. Eh, may towel kayo. O, hindi walang swimming. Maganda po ang ano, magandang location. Ayan. So, overlooking the beach at ang mga islands dito sa Oriental Mindoro. Ayun po ang pier. Iyan. Doon po yung Batangas. <laughs> Gumawa ang pamangkin ko ng Robatology. <laughs> Ayan. <laughs> So ikakabit pa niya. Meron pa tayong 1 hour bago tayo mag-start. Hindi lang tayo makakapag-diretsohan ng vlog kasi may music sa kakabila. Adjust-adjust tayo, cut-cut tayo, edit-edit. Nandito si Anto. Ayan, ang aking pamangkin at syempre ang ating kapatid, Hipag si Emma. Ayan.
Ito, lalagyan na ng tubig.
Birthday! Thank you po! Kaya naman ako.
Ilan taon ka na?
<laughs> Kain po kayo! Bastos ka rin na.
Ayan, busy pa rin po pag
Mga beauty queen ng ating guest. Mga beauty queen. Ayan. Boy, ang image mo sa social media, social mare, ang pagkuha. <laughs> Nga diri ko rin mestiza. Bata, punta na doon. At wala naman, tayo-tayo lang, go. Kain na doon, mamaya pa iba, mga 6 pa. Okay, sige. Ha, nagpaluto na lang ako.
Luro yan.
Place na lang, mare. Kain kayo, kain. Oo. Niluto na rin. Aking pamangkin bongga. Ba't, may cook tayo. Pag may mga handaan sa inyo, yung siya nag-aayos. Saka si Dobby. Kain kayo, kain.
Bongga daw na pang
Kuya dito, nandini. And so, gift sa atin ang ating mga kaibigan. Mga kaibigan, nasa Pilipinas tayo, kaya may langaw. Ayan, pangontra sa langaw. <laughs> Pangontra daw sa langaw yan. So, go tayo, go. Nako, mga pukot, naglaro na doon sa labas. Hello! Wow! Sasayaw kayo mamaya, sasayaw kayo. Ayan, sa Ate Malen.
Gusto ko yung sibuyas.
Guest of honor. Sibuyas talaga.
Sibuyas Tagalog. Gamot yan. Hindi pa, mamaya na muna ulit.
Well, <laughs> Team Boy! Gusto ko the future governor and congressman.
Nandito tayo kagabi. Kagabi, oh, kaya sabi.
Vice Mayor of Calapan City and the future congressman or governor, walang duda. Diyos ko. Kilala na ni Ining? Kilala na Vice Mayor? Subel. Si Madam Boy.
Mabogat! Mabogat! Dito, hindi mo daw siya in-invite.
Oy, pati naman ikaw, hindi ko yun na-invite.
Sabi ko nga rin dito, pares naman tayo, hindi tayo in-invite. Tara, kumain na. Dahil,
Yes!
Wow!
Sarap! <laughs> Ah! Saba, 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 saba. Nawala, nawala. 1, 2, 3. Kachang! Kain, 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 kain. Adobo. Okay, so magpapalaro tayo ng konti. Ido-drawing nila. Sino sasali? Okay. Dini kayo, dini. Para nakatingin kayo dyan sa Robato. Kuha kayo ng mga chair. Dini. Para hindi tabi-tabi. Hiwa-hiwalay. Para walang tularan.
Color markers po.
Oo. Ayan, okay, so bibigyan ko kayo ng mga papel. Okay, isa sa'yo. Isa sa'yo. Ito, kay Iya. Isa sa'yo. Ay, sandali tuto yan. Yung babae, si Bella. Oh.
Patay.
Isa sa'yo. Yung malalaki lang muna. Isa sa'yo. Sa'yo. Sino sasali sa anak ni Bonini? Drawing contest, drawing, drawing. Drawing.
Ate Bella na lang, Ate
O, si Ate Bella na lang, magkukulang tayo. And then ito, sa inyo.
Paano?
O, kayong magkapatid dyan, kayong magkapatid. And then isa sa anak ni, ano, wala.
Kakain lang dito, wait lang.
Okay, so, are you ready?
Sasanggahan, wait lang.
Ito ha, dodrawingin ninyo, Ari ha. Dodrawingin ninyo ha, ito.
Iikot ko muna, are.
Okay. 1, 2, 3, go. Hindi, babalik ako kayo mamaya ha.
Ito po.
Yes, so dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ayan, so from Martin Boy and from Ira.
I mean, ating pagpalitin na rin cake para makita nila yung drawing.
Wow. Ang mga nanay, oh, mga lolo. <laughs> Galing na galing sa ginagawa eh.
Tatay, walang masimulan, walang
Slowly kayo, slowly. Hindi nagmamadali, hindi nagmamadali.
Ako gabi ako yung akin. Yari na.
Pwede umuwi.
Ayun, umulit sila.
Yan, kumanta na yung kapatid ko, kumanta na oh.
Happy birthday to me. So, yun, 60 na tayo. And thank you, Lord, that getting stronger and stronger every day. Sana nga. <laughs> Sana wag niyo akong iiwanan, wag niyo akong kakalasan at samahan niyo ako sa aking pakikibaka sa mundong ibabaw. A 60-year-old single, ex-OFW, sexy, <laughs> sexy. Yun. Samahan niyo ako sa ating journey at mga travel. So, abangan niyo mga travel vlogs natin na susunod na. Okay, so salamat po sa inyong lahat. Love you.
Ito, Obet, oh. Yun yung request niyo.
Okay, mga bata, palakpakan muna!
Palakpakan muna!
Mga batuta!
Sabi ng Lolo Obet.
Okay, hihipan ko na ha!
1, 2, ready!
Kanta muna, kanta muna daw, kanta muna.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. We love you, Lolo Obet.
Thank you! 1, 2, 3!
Yay!
Tuwan-tuwa. Okay, family picture, family picture!
Family picture daw.
Hello po sa inyong lahat. Naku, sobrang init. At nagulat siguro kayo kung bakit nandito tayo sa pier. Dahil tayo po ngayon ay papunta ng Maynila, meron po tayong ilang ipa-vlog doon. At the same time, yung papasko, yung pa-birthday ko naman sa sarili ko, yung makapasyal sa Baguio ay itutuloy po natin ngayon. So, pagkatapos ng Maynila, diretso na po tayo ng Baguio. Kaya sa mga kaibigan natin, mga taga Baguio dyan, hintayin nyo kami or mag-message na kayo ngayon at malay nyo, madaanan ko kayo. Kasama natin si Richie Dennis. <laughs>
Si Richie.
Richie Dennis. Kasama natin si Dexter. At kasama din natin si Banak. Ayan, so isang masayang ano to, isang masayang joyride to. Di ba? Ayun. And bago tayo sumakay ng barko, yan, mga ilang minuto pa, ay gusto kong tapusin ang video na ito ng aking kaarawan sa pagkikwento sa inyo ng nangyari sa aking scam. Ayun, ano bang kwento dyan? So, mga alas 3 ng hapon, napapunta na kami doon kasi magsisimula nga yung event ko, yung aking birthday and Thanksgiving party, Chenes, ng alas 4. So, alas 3 pa lang, ay di aligaga na kami ng alin ang dadalhin. Nagdala na kami ng mga ulam din eh, para hindi sama-sama lahat sa isang sakayan o sa isang lakaran. So, bago yun, bago kami naglagay ng mga ulam dito, may nag-message sa akin si Buknoy. Pamangkin natin na kasama natin sa bahay. May hinihingi, kailangan daw na makapag-deposit agad ako ng 5, kung maaari daw 10,000 pa, mga ganun ng drama. So palibas, tuliro ako sa paghihintindi ng pagkain, sa aayusin pang ano doon, event hall, sa mga bisitang sino bang darating, sino bang kailangan kong tawagan pa. Mga ganun, parang natuliro na ako sa sige, bigyan ko to. Pero ano ba naman to si Buknoy at alam namang aligaga kami sa, ang dami pang asikasuhin, tapos eh, isasabay pa, are. Ayun. So, sabi ko sa kanya, sandali lang, pwede ba akong daanan mo na lang dito? Ay, parang wag na raw, i-deposit ko na lang daw. Parang yung ganun niya na i-Gcash siya ng i-Gcash siya, ibinigay na yung number niya. And then, punta na kami ng video. Sige, bago tayo pumunta dyan ng Balite, punta na muna tayo sa video. At ayusin muna natin rin kay Buklod. Baka nga kailangan, baka naman kako ito'y napabarangay na merong kasubukan na hiya lang sabihin. So, kailangan may send natin to Dexter. Hanap tayo ng masasendan dito. Sige, let's go! So, sa 7-Eleven namin na ihulog. May mga resibo na ba't may mga ano eh, reference number kung ano-ano. Ay parang hindi raw niya malaman, maano. Ay di, nag-decide na ako na tawagan na si Buknoy. Kasi naisend ko na yung mga pictures lahat. Sabi ko, tawagan mo na nga. Parang ikaw pinatawag ko, no? Si Ivana ka pinatawag ko. Hindi ka kasi ako sanay mahilig magtatawag. Sabi ko, tawagan mo na nga at kung ano baga. Naibagay na lahat. May reference number na, naihulog na lahat. Eh, parang kakapagod din naman. Meron pa tayong mga gagawin. So tinawagan, ay dun po nalaman na hindi siya. Ay nako, hindi siya ang nahingi ng 5,000. <laughs> Diyos ko. Ang isinabunot ko, tamang utang na sa bunganga ko. Talaga naman. Ay, oo.
Minumura ako ni Joe.
So, ina.
Nahack yung ang ano, Facebook. Nahack.
So nahack pala yung kanyang Facebook account. Yung Hon Herrick na yon ay iba na palang pangalan. Sino mo mag-aakala na yung kay Buknoy na gagamitin ni Jeffrey Manalo? <laughs> Pangalang artista at malayong malayo, hindi naman siya Manalo, hindi naman siya Jeffrey. So parang wala sa hinagap ko na parang ay nagbago nga pala ng account. Wala rin naman nakaisip na sa mga ganong eksena, eh baka hindi siya. Wala rin naisip na lang yung gano'n nung magkabigayan na nung nalaman ko na scam ako. Pero yung ano before that, wala talaga nakaisip na baka iba. Ganun. So, sa mismong araw pa naman ng birthday ko at ako pa naman yung nagbabavlog ng ingat kayo, ganito ang gawin nyo, ingat sa scam. Konti na akong ma-scam pero naiwasan ko kasi ganyan. Di ba sa bangko konti na tayo ma-scam? <laughs> Naiwasan natin <laughs> kasi parang sinalaksan. Naiwasan nga natin, di ba? So yun ang isang istorya tungkol doon sa scam na nangyari sa atin kahapon. So it's another lesson. Patuloy pa rin tayong, minsan sa nakakalimot tayo nga dahil sikip na sikip ang ating isip sa mga maraming mga isipin nga. <laughs> Naintindihan niyo ba ako? Ay, kailangan kalma. Hinga ng konti, isip na mabuti. Siya ba talaga to? And kapag medyo, alam mo na parang, teka, nakakaduda to ah. And then tawagan mo or patawagin mo siya. Okay? So lesson learned. Huwag tayong basta-basta magbibigay. Ako kasi, ay gusto kong tumulong kasi nga siya naman hindi iba sa akin at love ko rin naman, love nila ako, sa love ko rin siyempre sila. Hanggat maaari hindi ko sila pahihindihan hanggat meron ako. So, yun nga lang, kalma tayo, hinay-hinay. Ano po? Ayan. So, lalakad na kami. Ayan na, bumabiyahe na kami papunta sa barko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng umaten. Maraming maraming salamat sa lahat ng nakisaya sa aking kaarawan na senior high na po <laughs> tayo. At sana'y mas manatili makabuluhan at malikhain tayo sa pagdaan ng panahon. Kahit talagang tayo level 6 na. Alright? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat at samahan nyo kami sa aming biyahe sa Maynila at Baguio! This is your friend Robato sa good ko sa mas mabuhay lang ng Pinoy sa mga sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!
Ano naman na ikaw sa
<laughs>